Sa bahay pagdating. Dali, bibidyoin ko.
Pagkagising ang hawak cellphone. Dapat pag umaga, pag wala pang pagkain, kumuha ng libro, magbasa-basa. Pag cellphone, cellphone!
Kita, kita.
Cellphone! Tapos pag may jowa ka, mumubli sa mga jowa nyo. Yung sa akin pang mansari. Kaya, ano na? Araw-araw na lang ginawa ng Diyos. Maga, tanghali, hapon.
Wala sa Diyos.
Maski pagtabo, hindi niyo magawa. Pagod na pagod. Pagod na pagod na ako.
Paano masabi?
Tapos pagkakain, agmak ang pinagkainan, hindi man lang makuskus-kuskus. Putang gala. Araw-araw na lang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Hindi na magkatanda-tanda. Pag inutusan, mamaya, mamaya, mamaya. Maghugas lang ng pinggan, hindi magawa. Doon ka dyan.